Nung una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang nasisira po ang San Juan po. Sa lahat po, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo, sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maiisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po ang lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalong-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko. Yun lang po, Mayor.
Kanina nga po, no, nung nag-usap kami ni Lexter, ang magandang narinig ko sa kanya ay handa siyang humingi ng patawad at paumanhin sa publiko, lalong-lalo na nga sa mga taong maaring nabastos niya, naapektuhan sa mga ginawa niya o nasabi niya. At yun naman po ay isang bagay na sinabi ko nga, mas mabuting na makita ng publiko na talagang nagsisisi siya, no, sa kanyang ginawa at ang mahalaga, hindi ito maulit muli. Tinatanggap naman niya ang kanyang mga nagawang mali, inaamin naman niya. At ang mabuti rito ay matututo siya ng isang leksyon kung saan siya ay maging mapagkumbaba at tanggapin ang pagkakamali. Ngunit ang pinakamahalaga ay magbago ng pagkatao at wag na wag nang gagawin ang mga ganitong bagay. At yun naman po ang napag-usapan namin ni Lexter. Kung nakita niyo po yung interview ko kahapon, aminado po ako na talagang galit na galit ako kay Lexter. Dahil yung kanyang mga ginawa, yung po naging muka ng Wattahwattah San Juan Festival. Yung po naging muka ng kapistahan ng San Juan. Ngunit nung nakapag-usap naman kami at nakita ko naman sa kanya na sinsero siya sa kanyang paghingi ng paumanhin, ay sabi ko, medyo talagang humupa rin naman yung galit ko. Sa totoo lang, talagang halong lungkot at galit po ang aking naramdaman dahil yung nung una, hindi ko siya nakikitaan ng remorse. Nung una, hindi ko siya nakikitaan ng anumang pagsisisi. Kumbaga, nakikita ko parang proud pa siya, kinatutuwa niya yung ginagawa niya. Kaya nung nag-usap nga kami kanina at kahapon, ipinaintindi ko kay Lexter na ang kanyang mga ginagawa, mga sinasabi, ay nagiging dahilan kung bakit pumapangit ang pagtingin ng tao sa lungsod ng San Juan.
Siya ay isang San Juaneño, ang kanyang pamilya ay mga San Juaneño. Sabi ko, pare-parehas tayo masisira dito dahil sa iyong ginagawa. At natauhan naman siya, naintindihan niya, at ngayon ay humaharap po sa inyo at humingi na po siya ng paumanhin.